Sawadee ka guys! It's me again, Teacher Glai, here in Thailand. So today, pag-uusapan natin ang step-by-step process paano ka makapunta dito. At if ever first time mong mag-ibang bansa and planning to apply as a teacher here sa Thailand, so kailangan lumagpas ka muna sa immigration. So bibigyan ko din kayo ng tips kung paano makalagpas sa immigration. So di ba sinabi ko sa previous uh, video ko na kailangan mong i-prepare yung mga uh, important documents mo like T O R, diploma, certificates, other certificates, or seminars that you attended. So, simple lang guys, uh, need mo lang siyang ilagay sa check-in baggage mo. Siyempre, itago mo siya kasi mag-check-in ka muna, tapos hindi na malalaman yun ng immigration. Tapos, paglagpas mo sa immigration, kailangan mong i-prepare yung mga necessary documents na magpapatunay na tourist ka lang dito kasi kailangan pong pumunta ka dito as a tourist tapos dito ka na mag-apply. Yun kasi ang ginagawa mostly ng mga Filipino teachers na mag, mag-apply sana dito. Anyway, so yun na nga. So, kailangan mo lang ipakita yung round trip ticket, uh, hotel booking, itinerary, tapos yung certification of leave. Basta yung pinirmahan ng manager mo or head na nagpapatunay na talagang naka-on leave ka lang. Tapos, itinerary. So, uh, magkano din ba yung magiging budget mo if ever? So, need mo mag-ipon ng pera, girl. If pupunta ka dito during hiring season, I think hindi ka mahihirapan kasi as in marami siyang mga vacancies. Uh, hiring season, sinabi ko na, March, May, March, April, and May. May. Tapos, siguro mga around fifty to one hundred. Actually, malaki na yung one hundred k. Kasi if ever makaland ka, need mo lang kasi ng, ng pera for the next three months na savings para maka, maka, alam mo yun, makayanan mo yung, yung, basta meron kang pang-provide sa sarili mo habang naghahanap at if ever mag-waiting ka for your salary. So, yun lang naman guys. If meron ka pang, meron pa kayong additional na mga katanungan, pwede naman kayong mag-comment or mag-message sa akin para matulungan ko kayo. So, disclaimer lang po, lahat po ng mga sinasabi ko sa inyo ay pawang, uh, mga karanasan ko lang po dito sa Thailand. So, i-shout out po sa, sa aking friend na dyan, si E J. Yan ay isa sa magandang spots na pwede mong pagpasyalan dito sa Bangkok kung makapunta ka na dito. Yes, maganda ang lugar guys. Ma-amaze ka. That's all. Thank you!